Dahil mag-get together, kailangan po gagawa tayo ng sangrias, ladies drinks. Favorite namin to guys. Lalo pag winter, yan ginagawa namin. Easy lang siya. Ihahalo lang lahat na frozen fruits. Ngayon, meron tayong mga fruits galing sa backyard. Raspberry, strawberry, apple. So ngayon nandito tayo sa N B Liquor. Iba dito sa Canada guys, wala tayong mabibili na alcohol kahit sa mga uh, grocery store or iba't ibang store or retail. Dito lang talaga sa specific na liquor shop, L C B O, um, N B Liquor um, dito sa Atlantic naman. So, hindi katulad sa Pinas na kahit saan-saan tayo pwede bibili. Pero meron namang nabibili sa mga retail by the way, yung four percent lang hanggang four percent lang like beer. Pero yung above forty percent like vodka, kasi mga forty percent lang po yan, hindi po kayo makabili dito sa mga retail store or sa mga convenience store.
May pakalo free pa, uwian na tayo.
Tagpila isa ni tol? Dito sa gahapon.
Singko.
Singko taka utso man to, isa.
Diskasi.
Pag nanakay ko hon papel mga sikaso na ta ng food safe.
Ayun, di na ako makapagantay. Ang bango naman talaga ng barbecue ni Utol eh. Ayan, gutom na eh. Hindi kami nag-almusal eh. Mga alas kwatro na. Darating na yung mga ka-trabaho ko, mga around five. And then yung iba naman kasi timbi sila mga six, around seven, six forty-five sila matapos sa shift. Ay, napakasarap. Ayan, magdaratingan na itong mga alaga ko kahit hindi pa tinatawag.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Ayan, sarap partner yung sangrias. Cheers! Hindi nakapagantay no. Lasing na kaming dalawa ni Utol sa gazebo. Hindi ko naman na-videohan. Lorong na lorong. Tagal ng datingan eh. Oh my God, super sarap naman talaga. O, diba? Sabi ko na sa inyo eh. Pero usok tong mga alaga ko guys. Hindi ko na yan tawagin pa. Pag naamoy na na pagkain, ayan. Magsulputan na yan sila or kung ano, upo na yan sila sa lamesa. Basta ready na yan sila. Hindi pa to sila mapili. Hopefully, hindi magbabago. Kasi yung pangalawa ko nag-umpisa na din mapili. Kundi may specific siyang kakainin lang. Lalo pag vegetables, yung carrots lang, broccoli, yung ganun lang namimili. Kaya kailangan talaga subuan pag ano, babawi. O ngayon may kinilaw oh. Ah, sibas at saka makariling kinilaw ni Otol. Kuha po namin yan. Kung makikita niyo yung latest video namin, libangan dito mga Filipino ay ang fishing. Yan po, parang satisfied na talaga akong buhay dito. May dagat kasi.
Hindi ko na nami-miss yung Pinas. Yun lang na-miss ko, yung nanay, yung family. Pero sa living po, mas okay dito sa Atlantic kasi may dagat. As long as mag-enjoy kayo ng nature or nature lover po kayo, life here in Atlantic is, I can say, perfect. Ayan, dito na ang dalawang colleagues ko. O ano nga, antayin pa, edi sad-sad na habang magaga pa, di ba? Para mahaba ang inuman, o di ba? Nangalahati na kami sa tagay, guys. Gustong-gusto nila ang ladies drink. Well, andito na dalawang colleagues ko. Yan, grabe, nangalahati agad, oy. O, di ba? O, nandito na ang lahat. Around nine na nga. O, nagalahati na yung siniserve ko. Gustong-gusto nila ang ladies drink sangrias, guys. Ito talaga yung mga commercialized na pang-serve ko. Mura pa, affordable siya at masarap pa ang quality, o, diba? Yun, o. Basta may tagayan, may sayawan na yan.
When you're gone, yeah, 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 I like it like that. Oh yeah, I like it like that. Yeah.